Pinuntahan namin sila dahil may nakapanood ng videos nila 2 years ago nung i-upload natin at napanood nila at may naawa. Nagbigay po sila ng 1,790. So, ibibigay natin mga kababayan.
Sa hirap po ng ginagawa ko po, lalo na minsan nalilate, pero nandyan pa rin po sila handang mangunawa at God bless po sa inyong lahat.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, magandang tanghali, magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan, kumusta po kayo? Mga kababayan, 2 years ago, nung na-vlog natin si Empanada Girl. Yan, matagal-tagal na rin mga kababayan na <clears throat> hindi natin sila napasyal or nadalaw. Pero sa pagkakataong ito mga kababayan, pinuntahan namin sila dahil may nakapanood ng videos nila 2 years ago nung i-upload natin at napanood nila at may naawa. Kaya andito kami mga kababayan dahil ihatid yung pinapabigay kay Empanada Girl para sa kanyang anak. Pangalan po ng nagpadala is si Ma'am Melinda Koister from Germany. Nagbigay po sila ng 1,790. So, ibibigay natin mga kababayan. Kasi ang Team Daddy Frankie mga kababayan, kahit gaano na po katagal at pag napanood ng ating mga kababayan at sila'y nagpadala, kahit malayo yan, pupuntahan namin dahil binibigyan din natin ng halaga lahat ng mga pinapadala sa ating mga beneficiary. Maliit man po o malaki ay talagang lubos, malugod naming pinapasalamatan yan mga kababayan. Kaya ito kami ngayon mga kababayan, samantalahin na rin namin ang pagkakataon na kumustahin na rin si Empanada. So alam ko naman mga kababayan na okay naman na sila, kaya hindi namin sila masyadong binabalikan. Pero I think 7 months ago, binalikan ko rin sila at binigyan natin ng tulong pang-enrollment si Empanada Girl. No? Sa mga hindi nakatutok sa aking channel mga kababayan. Pero ngayon, samahan nyo kami mga kababayan at kakatok tayo para maiabot natin yung tulong para kay Empanada Girl. Hello po. Hello? Walang tao yata. Walang doorbell?
Jessica.
Parang walang tao. Baka nasa labas sila. Mga kababayan, si Empanada Girl kasi, ang pagkakaalam ko, pag wala siyang pasok, nagtitinda siya ng empanada.
Hello po? Ah, si Jessica po. Nasa po siya? Ah, pumasok sa trabaho niya. Salamat naman. Matagal na ba siya may trabaho? Wala pa isang buwan, bago pa lang. Okay. Saan siya nagtatrabaho, Nay? Sa Jollibee. Oh. Saan lugar po? Oh, sige po. Balik na lang po siguro kami. Oh. Ah, sige po. Oh. Oh. Sige po. Balik na lang kami. Thank you po. Oh. Sige, balikan. Ayan mga kababayan, hindi natin na tiyempuan si Jessica. Kaya siguro balik na lang or kung alam lang sana namin kung saan siya nagtatrabaho, pwede rin namin puntahan para iabot na lang tong pinadala ni Ma'am Melinda Koister. No? Pero syempre, hindi pa man namin na ibibigay itong para kay Jessica, mga kababayan. Papasalamat po ako kay Ma'am Melinda Koister from Germany. Maraming maraming salamat sa tulong pinansyal na pinaabot nyo kay Jessica. Huwag po kayo mag-alala kahit anong mangyari po. Hindi lang po kay Ma'am Melinda Koister. Basta na-notify namin lahat yung mga ipinapadala nyo para sa ating mga beneficiary ay gagawa namin ng paraan maipaabot lahat sa ating mga kababayan, sa ating mga minamahal. Kaya muli po, maraming maraming salamat sa lahat ng mga kababayan natin nagpapaabot ng tulong sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. At higit sa lahat, maraming maraming salamat din po sa pagtitiwala ninyo kay Daddy Frankie. So, let's go. Huh?
McDonald's pala.
Ah? McDonald's? Saan lugar po?
Bandaron po kami, ano, kami. Basta McDonald's po, Bandaron.
Oh, sige.
Malapit sa eskwela.
Ha?
Malapit sa eskwela.
Ay, okay lang? Ay, salamat naman. Pasensya ka na, naabala ka namin. O, kumusta na ang buhay mo?
Ito po, working student po sa ngayon.
Oh.
Opo. <chuckles>
Ilang minutes yung break time mo?
Bale 30 minutes lang po.
Ah, okay. Pasensya ka na, naabala ka namin. Ah. Kaya kami bumalik dito, ay hinanap. Pumunta namin sa bahay nyo.
Ah, opo.
O, nakausap namin yung lola mo.
Kanina po kasi galing akong trabaho then pagkatapos ko po ng trabaho nagdiretso na rin po ako sa ano, sa work po.
What do you mean trabaho dito?
I mean, nag-aral muna po ako then trabaho.
Ah, galing sa school.
Opo, opo galing school po.
Pagkatapos na school, uwi na bahay and then dito.
Opo.
Kumusta na yung mga anak mo?
Si mama po ngayon nag-aalaga ng dalawa ko pong anak.
Okay.
Opo.
Hindi na nagtitinda na empanada yung mama mo?
Sa ngayon po hindi po muna, eh, kasi nag-aalaga ng ano, dalawang bata ta's ayun.
Oo. Okay lang. At least na...
Pero pero minsan po 'pag halimbawa po, wala po akong ano, halimbawa wala po akong duty sa trabaho, dinadala ko pa rin po yung anak kong maliit. Kaya kasi minsan hindi rin po kaya ni mama ang dalawa na alagaan, eh.
So, gaano ka nakatagal dito nagtatrabaho?
Nung kailan lang po, nung time po na, last po na ano natin nag-vlog po tapos nag-apply na rin po ako nung time na opo.
Ah, ilang months na po ba yung last na mga 7 months, ganun?
Mga 7 months na rin po.
Oo. So, ibig sabihin, mga 7 months ka na rin dito.
Opo.
Ah, okay naman.
Okey naman po.
Wow. Masaya ako na nagtatrabaho ka na. Pag-pray mo lang, gaya ng sinabi ko sa'yo noon.
Sa awa ng Diyos. Ayun nga lang po, mahirap lang po talagang ano, maki-catch up sa mga school activities, project, kasi minsan huli huli po ako sa pagbibigay ng mga project tapos sa exam hindi masyadong maka-focus. Kasi pag-uwi, alaga ng bata, tas trabaho, school, kaya multitasking talaga. Oo, opo, kaya sikap lang po talaga, tiyaga lang po sa mga ano.
Kailangan yun. So, ano pangalan pala nung ano ulit? Sorry.
Melinda Koister.
Oh, ayan. Kasi napanood ni Ma'am Melinda Koister yung videos natin, yung unang-unang upload natin. I think 2 years ago, di ba?
Opo.
Correct me if I'm wrong mga kababayan, pero alam ko 2 years ago, yung unang na-discover natin si Empanada Girl. Tinda ng mama niya, the same time tinitinda rin niya habang nag-i-school siya at kasakasama yung kanyang anak, kaya maraming naawa kay Jessica. Pero ngayon naman, awa ng Diyos, unti-unti nakaka-recover. So si Ma'am Melinda Koister nagpadala ng, magkano bro?
16179.
1,792. Kaya ito yung reason bakit kami nandito ngayon, no? So Ma'am Melinda Koister, again, maraming maraming salamat po at ito po, bibigay na namin kay Jessica. Sana makatulong to.
Malaking bagay po sa akin 'to lalo na po sa pag-aaral, sa mga tawag dito, mga kailangan po sa gatas tsaka diaper po ng anak ko. So, maraming maraming salamat po, Miss Melinda Koister po.
Koister from German.
Salamat po, God bless po sa inyong lahat. At
Ilang taon na ba yung baby mo? Yung bunso?
yung bunso po, medyo malaki na rin siya, 2 taon na rin po.
Oh, 2 years na. Yung panganay?
Opo, 2 years old. Yung isa naman po, magpo-4 years old, mag-aaral na rin po yung isa po.
Oh, so naggagatas na pa rin sila? Pareho.
Opo, hanggang ngayon po naggagatas pa rin po. Tas yung ayun, yung isa malapit na rin po mag-aral kaya talagang ba-budget na lang, budget, sobra budget na rin.
Okay. Oh, sige, dahil sabi mo naggagatas yung mga anak, siyempre, bigyan din natin. Pahawak nga to, bro. Di ba? So, para sa panggatas ng anak mo, saka mga kababayan, inaanak ko pa pala yun.
Opo.
<laughs> Oo, no?
<laughs>
Oh, to may 5,000 bigay din si Daddy Frankie para tuloy-tuloy yung pag-aaral.
Thank you po, maraming salamat po.
Mga kababayan, kahit hindi po namin na iba-vlog si Jessica, is natutulong-tulungan pa rin natin. Gaya rin na sinabi nakaraan, binigyan natin siya ng I think 10,000 yon pang-enrollment nila. So, hindi naman natin sila basta-basta kinakalimutan na lang. Kaya lamang, eh, sa dami rin ng tinutulungan natin mga kababayan. Kaya masaya ako dahil kahit anong hirap ng buhay, eh, nakapagtrabaho siya, naitataguyod niya. Sa mga hindi nakakaalam ng kwento ng buhay ni Jessica is
Single mother, solo parent.
single mom po siya sa dalawa niyang anak.
Anak.
Kaya pilit niyang nilalabanan yung hirap at hamon ng buhay. So, ayaw ko masyadong pahabain to dahil nahiya ako sa manager mo. Pero syempre, samantalahin ko mag-thank you sa iyong manager baka gusto mo ring mag-shoutout sila, magpasalamat.
Ayan. Ay, 'yan po, shoutout po sa mga manager ko po dito sa Santera.
<laughs>
Salamat po, sa lahat-lahat ng pang-unawa po, sa hirap po ng ginagawa ko po lalo na, minsan nale-late, pero nandiyan pa rin po sila handang mang-unawa at God bless po sa inyong lahat. Huwag po sana kayong magsawa na unawain po yung ano, yung kalagayan ko po.
Kalagayan mo.
Thank you po and God bless.
Sa mga kasamahan mo, sa mga staff.
At sa inyo rin po sir, ay at kay Daddy Frankie na rin po pala, malaking malaking pasasalamat ko po sa kanya dahil sa tuloy-tuloy niya po kaming sinusuportahan sa bawat hamon ng pagsubok na dinaanan ko, nandiyan pa rin po si Daddy Frankie.
Oo. <laughs>
At saka sa mga kasamahan po ni Daddy Frankie, si Kuya Sam, si Ayan, si Motovlog, ayan.
Oo. Si Kuya Rab.
Kuya Rab, God bless po sa inyong lahat at hindi niyo po ako iniwan hanggang ngayon, hanggang sa una at ngayon.
Ayan.
Maraming, maraming, maraming salamat po. Isa pong privilege po sa akin 'to bilang isang solo parent at bilang isa na rin pong estudyanteng ina.
Oo.
Salamat po.
Ayan. So, maraming maraming salamat mga kababayan, no? At least na-update ko kaya at muli po, maraming maraming salamat sa mga kababayan natin nagpapaabot ng tulong para sa ating mga beneficiary. Ayan mga kababayan, Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan, para hindi masyadong maabala si Ma'am.
Pwede ko po ba i-shoutout yung FB page ko?
Oh, sige, sige.
Ayan, sa mga followers ko rin po, sana po suportahan niyo rin po ang FB page ko po na Empanada Girl at yung YouTube channel ko po na Empanada Girl, Estudyanteng Ina. Sana po suportahan niyo po ako at pati na rin po si Daddy Frankie and pati na rin po si Malajosa and sa mga beneficiary po din ni Daddy Frankie, suportahan niyo rin po. Maraming maraming salamat po. God bless.
Thank you po.
Thank you.